Nilaog ning mga dai pa nabibistong kagibo ang Branch 2 kan Paracale Gold Pawnshop sa Barangay Talisay West District, Sorsogon City, pasado alas 8:10 nin aga kasudma. Nalalay kan mga suspetsado ang 300 na pedaso nin alahas na pigkakalkulong dai mababa sa 1.5 milyones pesos. Apwera sa mga bulawan, natabag man kan mga suspetsado ang 30 mil pesos na cash. Sigun kay Police Master Sergeant Raymar Gatacelo, investigador kan Sorsogon City Police Station, alas 8:50 nin aga kan parehong aldaw, kan mai-report sa saindang istasyon an insidente. Nagluluwas sa saindang investigasyon, nagibo nin tunnel ang mga sospek ngani makalaog sa pawnshop.
Modus operandi yung mga magnanakaw, yung mga ganitong parehas ng mga kaso na ganito. Ano po sila, nagbutas mula sa ilalim ng lupa, papunta ng drainage, papunta doon sa pawnshop.
Dugang pa kan pulisya, plinanong maray kan mga sospek an panhahabon.
Pa rin tayo, tapos mag-secure ng ating mga bahay, pagmasid sa palibot, tapos dahil ano naman po tayo sa social media, mabilis magbalita, kung may mga kahina-hinalang mga tao sa palibot, mag-report kaagad sa pulis.
Mientras tanto, nag-agad naman nin asistensya an istasyon sa Sorsogon Provincial Forensic Unit para sa mas hirarom na investigasyon sa insidente, asin tolos na pagkakadakop kan mga suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.